Kasado ng alyansa ng mga partido nina Vice President Jejomar Binay at dating Pangulong Joseph Estrada para sa 2013 senatorial elections. Inihahanda na rin ang senatorial lineup ng koalisyon. Balitang hatid ni Jam Sesante.
Isang taon pa bago mag-eleksyon pero ngayon pa lang, bumuo na ng alyansa ang partido ni Vice President Jejomar Binay na PDP Laban at ang partido ni dating Pangulong Joseph Estrada na Puwersa ng Masang Pilipino o PMP. Ang tawag sa alyansa, United Nationalist Alliance o UNA. Ayon sa presidente ng PDP Laban na si Senador Koko Pimentel, narehistro na raw nila sa COMELEC ang kanilang koalisyon.
A coalition is entered into on a per-election basis.
So this one is for 2013?
Yes, for 2013, but there is no obstacle or hindrance to extending the coalition agreement to 2016.
Ang partidong ito ang inaasahang partido ni Binay sakaling tumakbo ito sa pagkapangulo sa 2016. Ngunit sa ngayon, sa 2013 elections pa lang daw sila nakatutok. Naghahanda na ang koalisyon para sa kanilang senatorial ticket. Kabilang daw sa listahan ng posibleng kandidato nila, sina Joey de Venecia na kumandidato na ring senador noong election 2010. San Juan Representative J.V. Ejercito, Cagayan Representative Jack Enrile na anak ni Senate President Juan Ponce Enrile at sina dating Senador Ernesto Maceda at Kit Tatad. Bukod kay Pimentel, kabilang din daw sa re-election ni senators na posibleng tumakbo sa ilalim ng UNA ay sina Senador Gringo Honasan, Loren Legarda, Alan Peter Cayetano at Francis Escudero. Kasama rin sa mga pinag-aaralan ng UNA bilang senatorial candidates ang asawa ni Senador Manny Villar na si dating Las Piñas Representative Cynthia Villar, Zambales Representative Mitos Magsaysay na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Gloria Arroyo at ang nakalaban ni Pimentel na si dating Senador Juan Miguel Zubiri. Tutol si Pimentel sa pagkakasama kay Zubiri sa inisyal na listahan.
Si Migz Zubiri is the person who deprived the party, not only me, no, but my party, with representation in the Senate for 4 long years. Mahirap yata na nasa platform ng PDP Laban na malinis na eleksyon, and yet we will be sharing the stage with somebody, although not yet charged with electoral sabotage, was definitely the beneficiary of massive electoral fraud.
Ngunit paninindigan daw ni Binay ang pag-imbita kay Zubiri sa senatorial lineup ng UNA.
Lalo kong nakilala yung pagkatao ni Senator Migz, ano, kasi mahal ng tao, grasyoso. At in his first term sa Senate, he was already, I think, a majority floor leader.
Sana po kay Senator Koko Pimentel, mag-move on na po tayo sa bangungot na nangyari. Hindi naman po natin kasalanan yan. At tayo po'y biktima ng masamang sistemang halalan dito sa ating bansa.
Magugunita noong eleksyon 2010, sina Erap at Binay din ang magkatambal. Gayunman maging ang tambalang ito, nabahiran ng kontrobersiya nang lumabas ang mga patalastas na kinatatampukan ni Senador Chiz Escudero. Iniendorso sa pagkabise presidente si Binay, habang ano ay Senador Noynoy Aquino naman ang kinakampanya sa pagkapresidente. Paglilinaw ni Pimentel, hindi binuo ang UNA para kalabanin ng Liberal Party o LP ni Pangulong Noynoy Aquino. Pwede pa nga rin makipag-alyansa sa kanilang LP kung nanaisin ito, sabi naman ng LP.
If they want later on also to coalesce with the Liberal Party or any other political party would like to join the Liberal Party in a coalition for the 2013 elections, as long as they espouse the reform agenda of the president, then they may be considered.
Sa ngayon daw may mga pangalan ng lumulutang na posibleng kasama sa senatorial lineup ng LP. Sa Hunyo o Hulyo para magdedesisyon ng liderato ng Partido Liberal kung anong magiging plano nila para sa 2013 elections. Jam Sesante, GMA News.